P B B M, nais isulong ang e-governance sa lokal na pamahalaan. Pagod ka na bang pumila ng napakatagal para kumuha ng requirements? Sumasakit na ba ang kamay mo sa napakaraming dokumento na kailangang fill upan at pirmahan? O sawa ka na rin ba sa napakabagal na proseso para lang makakuha ng serbisyo mula sa gobyerno? Ang mga ito ay nais tuldukan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa pamamagitan ng pagsusulong ng digitalization at e-governance sa bansa. Ano nga ba ang e-governance at paano ito makakatulong sa iyo? Tara, suriin natin yan. Sa ginanap na Philippine Mayors Forum sa Quezon City noong October twenty-seven, twenty twenty-three, sinabi ni Pangulong Marcos Junior na dapat nang tapusin ang napakabagal na proseso ng pangunahing serbisyo sa local government units. Iginiit niya na dapat nang i-adapt ang makabagong teknolohiya sa pamamagitan ng pagsusulong ng digitalization at e-governance dahil mas mapapabilis nito ang iba't ibang transaksyon sa mga serbisyo ng L G Us. Agad naman itong sinang-ayunan ng netizens. Matatandaang sa First State of the Nation Address o SONA noong July twenty-five, twenty twenty-two, inanunsyo ni Pangulong Marcos Junior na priority ng kanyang administrasyon ang pagmodernisa sa iba't ibang serbisyo ng pamahalaan. Sa katunayan, noong March six, twenty twenty-three, inaprubahan ng House of Representatives ang House Bill number seven three two seven o E-Governance Act. Kaugnay nito noong July thirteen, twenty twenty-three, ipresenta ng Department of Information and Communications Technology ang six priority projects ng ahensya sa ilalim ng e-governance. Kabilang dito ang Electronic Local Government Unit o E L G U. Ang E L G U ay one-stop system kung saan pinagsama-sama ang lahat ng serbisyo ng lokal na pamahalaan gaya ng mga sumusunod: Business Permit Licensing, Notice of Violations, Notification System, Community Tax, Health Certificates, Local Civil Registry, Business Tax, at Real Property Tax. Ayon kay Chief of Staff for E-Government ng D I C T na Simon Gutierrez, layunin ng E L G U na mabigyan ng mga Pilipino ng comprehensive online platform na nagsisilbing centralized hub para sa L G U System Automation and e-Services. Tiyak na mapapabilis nito ang proseso sa iba't ibang local government services dahil maiiwasan nito ang napakaraming forms at document at mahabang linya na nakakaubos ng oras. As of July twenty twenty-three, humigit kumulang two hundred ten L G Us ang nagpatupad na ng Business Permits and Licensing System sa ilalim ng E L G U. Samantala, four hundred fifty ang ongoing at eighty-two ang nag-request para sa implementasyon nito. Patuloy na hinihimok ni Pangulong Marcos Junior ang L G Us na pag-aralan ang best practices ng ibang bansa na maaari rin nilang gawin sa kanilang mga nasasakupan.
Nauungusan na ang Pilipinas ng maraming bansa pagdating sa makabagong teknolohiya, kaya nais ng Pangulo na mapaunlad ang digital infrastructure sa Pilipinas para na rin sa ikagiginhawa ng mga Pilipino. Ikaw, sang-ayon ka ba sa pagpapatupad ng e-governance at digitalization sa bansa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.